What's up guys? Magandang morning. Eto at nagbike lang tayo papuntang tindahan. Meron kasi tayong pipick upin na parcel natin. Malapit lang naman kaya nagbike na lang ako. Ito yung mga bagay na gusto kong bilhin nung nasa Pilipinas pa lang ako. Yung mga pangarap kong bilhin noon. Ngayon nabili ko na. Ito kasi yung mga pangarap kong bilhin nung nag-uumpisa pa lang ako mag-vlogging. So wala akong budget nun kaya hindi ko talaga siya mabili. Pero ngayon at least hindi naman ganun kamahal, eh, at least nabili ko naman yung gusto ko. Hindi naman ako mahilig sa mga mamahaling gamit. Basta katulad niya at same function, okay na sa akin yun. Masaya na ako dun. Hindi naman ako mahilig sa mga magagandang gamit. So pauwi na tayo nito at hayaan niyong ipasyal ko muna kayo dito sa lugar natin sa Otanmäki. So ganito rito pag summer. Makikita nyo yung mga pine tree, yung mga puno, talagang lahat sila green. Napakaganda, sariwa yung hangin, tahimik, walang gulo. Kaya napili ko tong bansa na to para mag-stay dito ng matagal. Actually, plano ko talagang mag-stay dito na dito na manirahan ng matagal kasi feel ko na safe dito sa lugar na to. Ganun. Tignan nyo kung gaano kalinis, walang dumi, walang polusyon. Kaya masarap tumira dito. Yun nga lang, pag winter talagang napakalamig. Hindi naman maiiwasan yun dahil hindi naman to katulad ng Pilipinas. Mas mahaba nga lang ang winter dito kaysa sa summer. Kaya during summer, yung mga tao talagang pinipili nilang magbakasyon ng matagal during summer. Then pagdating ng winter, yun na, dire-diretso na ng trabaho. Ang tinatagal ng summer dito ay 3 months lang. The rest, winter na. Ganun yung klima dito. Tapos yung snow, makapal. Talagang manginginig ka sa lamig pagka hindi proper yung suot mo na damit. Ganun dito. Pero mas prefer ko kasing magtrabaho sa malamig na lugar kaysa sa mainit na lugar kasi na-experience ko nang magtrabaho sa Dubai, talagang mainit. Hindi ko kaya. Kaya mas prefer ko dito sa malamig na lugar. Nakauwi na nga pala tayo ng apartment natin. At meron din gumagawa dito sa building maintenance. Nagpapalit sila ng para sa heater, preparing for winter season. Mga lokal dito mababait sila. Pag nakita ka nila, babatiin ka nila. Ganun sila kababait. Kaya feel na feel mo talagang safe ka.
Kiitos.
So yun nga, at nakarating na tayo sa bahay at bubuksan na natin yung ating parcel. Actually, ilang pirasong item to, pero nakalimutan ko na kung ano. Kaya i-unbox natin. Unang binuksan natin ay tools, yung pangpihit sa mga electronics. Bumili kasi ako niyan kasi meron talaga akong isang kauna-unahang parcel na camera na binili na para siyang GoPro action cam. Eh, nung unang araw na itatry ko siya para mag-record ng video, nalaglag, tumama yung lens sa semento. Ayun, hindi ko na siya nagamit. Nandyan lang. Pwede ko naman siyang palitan ng lens pero kailangan ko pang i-order yung saktong sukat niya. Okay pa naman, gagana pa naman, lens lang yung kailangan palitan. So yun nga, at actually guys, hindi ako mahilig magsombrero. Nakita ko kasi na meron siyang V, Victory. Kaya bumili ako ng dalawa. Hindi talaga ako mahilig magsombrero kasi pag nagsusombrero kasi ako, medyo sumasakit yung ulo ko. Parang hindi siya sanay na naiipit. Pero dahil nga dito, hindi naman masyadong uso yung gupit. Kaya napilitan na rin akong bumili ng sombrero. Tsaka eto, bumili rin ako ng maliit na bag. Lagayan ng mga binili kong pang-vlogging. Siyempre, yung maliit lang talaga kasi yung binibili kong bag. Lagayan lang talaga ng wallet. Pero ngayon, bumili na ako ng medyo malaki-laki para lagayan ng cellphone, ng mga kung ano-ano gamit sa pagbablog. So yun nga, yung sunod na bubuksan natin, yung drone. Maliit lang siya guys, tsaka napipina nga yung box eh. Ano lang to, mumurahin lang to. Mga budget meal lang talaga yung mga pinagbibili kasi para sa akin, hindi ko naman kailangan yung mamahal kasi parehas lang naman siya ng use. Kaya hindi talaga ako mahilig sa mga mamahal na gamit. Kasi kung iingatan mo naman, tatagal din naman siya. Pero guys, hindi ko pa na-testing to. Hindi ko pa alam paano i-operate. May camera na rin siya, so pwede siyang paliparin pang nagbablog. Nagustuhan ko siya kaya in-order ko na rin para yung parcel ko eh hindi masyadong malaki yung fee pag dineliver. So eto na guys, yung pinakahihintay natin. Ito talaga yung pinakagustong gusto kong mabili noon pa man. Kasi nung nag-uumpisa pa lang ako mag-vlog, talagang napakahirap gumawa ng content pag wala kang gimbal kasi napakalikot ng camera. Talagang lalo na pagka nagmumotor ka, talagang magalaw kaya naglalakad. Kaya ito talaga yung gustong gusto kong bilhin. Kaya nung bumalik tayo sa pagbablog, iyan ang unang-una kong binili. Kasi alam ko na dyan sa gamit na yan, eh, gaganda yung quality ng mga videos na gagawin ko.
So, pangarap ko lang noon, nabibili ko na ngayon kasi binigyan ulit tayo ng pagkakataon ng Panginoon na magkaroon ulit ng magandang opportunity dito sa Europe. Actually, nung nasa Pilipinas ako, akala ko hindi na ako mag-abroad. Pero talagang sa hirap ng buhay sa atin, eh, sabi ko nga, kung bibigyan pa ulit ng isa pang pagkakataon, eh, sana yung pangmatagalan na.
Eh.
Alam ko binigyan ako ng Panginoon ng isa pang pagkakataon dahil meron tayong mga bagay na magandang ginawa para sa kapwa natin. Hindi man sa pinansyal, alam ko na yung mga videos na ginawa ko nung mga panahon na nasa Pilipinas pa ako, yung marami yung natulungan nun, lalo na yung mga tutorial na kung paano gumawa ng bintana. Alam ko marami natuto sa page ko dahil pag binibisita ko yung page ko, yung channel ko sa YouTube, nakikita ko yung mga comment nila, nagpapasalamat sila na dahil daw sa mga videos tutorial ko, eh, natuto silang gumawa ng mga bintana. Sa simpleng pasasalamat lang, masaya na ako nun.